Bakit ang mga Muslim na kababaihan ay mahaba ang kasuotan at may takip sa ulo? Ang mga kababaihan po sa Islam ay pinapangalagaan, iginagalang at pinoprotektahan laban sa mga pang-aabuso at pangmomolestya. Ang mga Muslim, lalaki man o babae, ay parehong pinag-utusan sa Islam upang takpan ang kanilang aura. Ito yung mga masilang bahagi ng katawan. Sa Islam, ang buong katawan ng babae ay aura maliban sa kanilang kamay at mukha. Kung kaya't ipinag-uutos ng dakilang lumikha ang pagtakip sa kanilang katawan mula ulo hanggang paa. Ito ay malinaw na binabanggit sa Quran maging sa Biblia. O Propeta, sabihin mo sa iyong mga asawa at sa iyong mga anak na babae at sa mga nananampalatayang kababaihan na nararapat silang maglambong at magsuot ng hindi nakakaakit.
o hijab
Iyan ay higit na makabubuti upang sa gayon sila ay makilala at hindi gagambalain. Ang Allah ang mapagpatawad, ang mahabagin. Mababasa sa Quran chapter 33 verse 59. At sabihin mo, O Muhammad, sa mga babaeng nananampalataya na ibaba nila ang kanilang paningin at pangalagaan nila ang kanilang puri at huwag nilang ilantad ang kanilang gayak maliban sa nakalitaw at balutin nila ang kanilang katawan at huwag nilang ipakita ang kanilang kagandahan maliban sa kanilang asawa. Mababasa sa Quran chapter 24 verse 31. Ayon din naman sa Biblia sa mga taga-Korento chapter 11 verse 6, sapagkat kung ang babae ay walang lambong ay paggupit naman. Ngunit kung kahiya-hiya sa babae ang magpapagupit o paahit ay maglambong siya. Pakitingnan din ang 1 Corinto chapter 11 verse 5 at ang Genesis chapter 24 verse 65 at marami pang talata. Sa makatuwid, ang lambong or ang hijab ay ipinag-utos ng Diyos upang pangalagaan ang kanilang dangal at dignidad at makaiwas sa tukso na siyang nagdudulot ng kalaswaan at krimen,
tulad ng panggagahasa at pagpatay sa lipunan.
Ang pagpapakita ng mga kababaihan ng kanilang aura ay nag-uudyok sa mga kalalakihan upang gumawa ng krimen. Ang lambong or ang hijab, ayon mismo sa Biblia sa Kawikaan chapter 6 verse 24 hanggang 25 ay ilalayo ka nito sa babaeng masama, sa mapang-akit niyang salita, ngunit puno ng daya.